Maayong adlaw sa inyong tanan, ako diay si Nandy Salas, usa ka OFW diri sa Croatia. So mao ni akong trabaho diri. Ang ako diyang trabaho diri, isa ka kitchen helper.
Bye, Nandi.
Bye.
See you.
See you. Oh.
Ciao.
Ciao, ciao.
So dili diay lalim ang trabaho sa isa ka kitchen helper, no, pa ang daghang kay trabaho pareha ana kay kanang dapat maghugas ra ko ana og kanang mga dishes or kanang mga hugason, pero kinahanglan nako magtabang og kanang mag-cut og mga fruits ug mga salad ug uban pa kanang kinahanglan nga i kanang sugo sa chef kay kanang kulang pud silag tao diri, mao nang gihulaman pud ko diri karon at for 2 months. Tapos grabe ka hectic akong schedule kay broken schedule ko. Mao ni ang akong kuan, gigutom pa gyud ko, mao nang pwede ra man mi magkaon diri, wala may problema basta kanang kuan lang, dili nimo dal-on. Tapos kato dako kay nga kanang mga watermelon. Ang akong trabaho di kay kitchen helper, seasonal diay ko dati. So ayaw lang mo kahadlok kung mga seasonal inyong trabaho kay ang kanang pag-abot ninyo diri kay depende ra gyapon sa inyong performance. So kung magtrabaho mo, dapat buhaton na ninyo ay ihatag ninyo yung 100% or 110% sa inyong trabaho kay mag-base gyapon sila sa inyong performance. So karon diay kay dili na ko kanang seasonal kay 1 year na akong kontrata kay naa naman ko sa city karon na assign, pero gihulaman nang ko og 2 months diri kay ibalik ra ko og October didto sa akong gitrabahoan. So ang akong gitrabahoan ay karon diri kay sister company na ako sa Bursar, mga resort ay diri, no. So gihulaman ko diri for 2 months kay ang katong Pilipino diri nga nagtrabaho before ni takas daw niadto sa France. So mao pod na diri ang kanang kuan kay kanang ang mga Pilipino kay kasagara kay takas-takas ba, tapos mao nang madamay na pud dayon na ang mga Pilipino. So shout out sa inyo ha nga kanang mga OFW maapektuhan tungod sa inyuhang kabuang, charot. Tinuod na siya. Naa poy mo takas diri moadtog mga Italy kay kanang valid pa ang ilang ID, pwede ra man siya motakas.
Mao to gihulaman ko diri karon, busy kay mi diri karon kay kanang summer time pa, tapos na ang summer diri. Tapos naghiwa ko anag melon. Ha, gitiwasang nako ang water ang melon og kanang nagpanit dayon ko og kanang onion. Tapos mao diay akong mga kauban. Ang akong kauban ay diri kay kanang mga ibang lahi, Serbia, tapos mga Croatian. Tapos mga tigulang na kasagara akong mga katrabaho diri, mga 50 na, 48. Tapos naa diay bag-o nag-abot nga staff karon, Croatian siya, 48 years old, babae. Ambot lang naa na siya, 2 months ra daw siya diri kay mag-close man pod gud ni diri kay winter time na. So pa-out na diay ni ang akong kauban si Dragan na. Tapos iya kong gi-check kay bag-o pa biya ako, tapos gibiyaan ako niya. Tapos ako lang gitiwas ang kaning melon. Pagkahuman dayon ani kay wala na ko naka-video og katong ako gipanitan ang isa ka sukubag nga kanang onion, white onion, kay murag gitan-aw niya nga nag-video-video ko, basin isumbong. <laughs> Dili pa, actually dili pa kay ko close sa kanang mga bag-ong staff diri, so mao nang limited pa ako mga video kay basin ma-award ko. Unlike dito sa akong gitrabahoan before, kay kanang sa akong gitrabahoan kaila naman ko nila. Diri kay bag-o pa ko, so init pa ta sa mga mata sa mga daan diri, so mao nang mag-amping lang gyud ta. So ako ay diri kay ako ra mao po na akong kuan diri kay kanang hectic kay ilang schedule kay broken schedule, kasagara ang schedule nila diri. Mag-duty kag morning, murag katong nagtrabaho ko KFC dati, murag nibalik na pud siya kay kanang kulang sila og tao og manpower. Ambot lang ngano kaha, murag mali ang ilang kuan set up. Mao to nagchat ko sa among chef kay kanang murag wala naman kay may day off diri, kanang naa ko'y day off pero half off lang siya ba. So kulang gyud kay mig tao kay kanang dapat ang kanang trabaho ani kay lahi biya unta ang tagahiwa og kanang mga salad, lahi pod ang tagahugas. So amo nang gitrabaho tanan, hugas dayon mag kanang kuan diri, mag kanang hiwa og mga salad, mga prutas para sa pang breakfast man gud ni, pang buffet pang tomorrow. So mao to, ha, naa ko karon diri sa Bursar for 2 months. So happy ta pod ay kumahuman diri, no. So after ana kay kanang giantos ang gyud nako kay lisod kay ang ilang kuan diri. Grabe akong adjustment kay kanang ako ra isa ka Pilipino. Tapos lain lain sila lingwahe ba, kanang dili ko kasabot. So <clears throat> dili kay kasabot ang akong mga kauban og kanang mga English.
Limited lang siya, so talagsa ra ang makasabot og English. Halos kay Hrvatski ang ilang kanang inistoryahan. So mao nang wala na pud koy dili ang kay ko motingog kay kanang dili pud biya sila makasabot. So usahay kay kanang magamit nang mig translation sa cellphone kung magkalisod na gyud. Tapos mao to, pag uli nako kay kanang broken sked man ko, nianhi dayon ko diri dapit sa dagat. Actually kay nianhi lang ko diri kay kanang nagpalit ko og kanang internet SIM kay na-expired na ang akong SIM card nga katong 3 months nga A1. So mao diay ni duol ra ni sa among accommodation. So naa pod ay sila diri kanang mga dolphin basta magsakay-sakay ka nga kanang ilang mga tour, kuan sa tour nila. Basta naa sila diri mga tour packages. So pagka ugma ana kay kanang nag-renew ko og akong sanitary permit diri or sa Pilipinas kay PhilHealth card. So kinahanglan ko moadto sa isa ka city sa Poreč. Tapos gihatod lang ko sa ay, gihatod man hinuon ko sa driver, tapos wala pud ko'y gibayaran. I-renew lang nako kay yearly man ang kanang ang kuan po diri, ang expiration anang ilang work sanitary permit ang tawag sa ato kay health card. So mao to, nagbiyahe nami ka, gipa early out lang ko ani sa among chef kay para makaadto ko didto sa Poreč nga kanang City Health Office kay magkuan ko mag-renew sa akong sanitary permit or work health card sa Pilipinas. So mao to, nagdala lang ko og stool. Dali ra pud kaayo ko didto, mga 15 minutes lang ko. Gi-enter lang akong paper sa computer, tapos akong gihulog ang katong stool ba sa kanang murag ilang butanganan, tapos ana siya, mabal-an na ang result after 7 days. Tapos mobalik nang dayon daw ko didto para makuha ang result. So niuli nang dayon mi kay naa pa ko'y trabaho ani. So ang akong trabaho ani kay 5 7 AM paingon sa 11:30, actually taman 12, pero kinahanglan na ako makahawa na ko diri 12. So mao to, nag early out ko. Tapos magbalik kog 5, 5 to 10. So inaana ang schedule, lisod kaayo siya kay kanang sagap nimo tanan nga hataw. Pero okay lang, gikaya nako kay kanang gihulam ra man pud ko diri. Dili po ko kaayo mo kuan, anad man kog trabaho, pero ang na stress lang ko sa kanang ilang schedule ba, mao nang wala kay ko'y video karong panahona kay kanang hectic akong schedule. Mo duty kag opening to closing, tapos opening na po dayon ka, inana ang set up diri, mao nang di ko ganahan. Pero okay lang, ako na antuson. Tiwason lang nako kung kanus ako Pataman diri. Tapos sa pagka next day kay ang akong kauban kay kanang duha diay mi diri ato. Tapos mao ni si John, gipa uli na siya sa city sa Zagreb kay kulang pud ay sila didto og tao, kay ang katong mga among kauban nga mga Sri Lankan ug mga Colombian kay kanang gi-absorb sila, tapos gi-process ang ilang working permit nga bag-o.
Uwi na siya na
So mag-stop work daw sila og 2 weeks. Mao to gipauli na si John. Tapos ako kay nagdrama-drama man ko nga magplano ko resign, nagchat ko sa akong chef kay gisapot lagi ko nga gibalhin ko diri kanang pinakalit ba, kay tan-awa na cancel na akong kanang verification, wala ako naka-attend sa akong verification kay nag-anhi biya diri ang kanang embassy sa Milan.
Bye, ingat.
So wala ako ato, na-cancel na ako. Tapos naa poy ma-cancel nga ba, akong flight nga akong gibook paingon sa Italy kay mulaag unta ko. Ambot lang kung madayon ko ani kay sa 22 ay 20 pa man ang akong moadto unta mi sa Italy. Pero ambot lang kung madayon ko ani kay kanang kulang lagi tao diri, tapos layo ko sa city, 4 hours ang biyahe. So mao na pud akong kakaproblemahan. So moana ko sa akong mga kauban kay nag-book na daw sila og hotel, murag dili ko kauban. Pero tan-awon lang po, basin pwede ra ay madala kay kanang naa na may bag-o niabot nga staff. Mananghid lang ko anig tarong, bahalag makagasto. At least gusto ko makalaag na pud ko Italy kay naa naman ko'y ID. So sa kuan diay no, kay pwede ra diay ka makalaag sa mga Schengen country kay ang imong visa is ang Croatia is belong na siya sa Schengen country. So Schengen visa man ka, pwede ka maka basta tanan nga mga Schengen countries pwede nimo malaagan. Tapos mao diay ni akong mga kauban ko. Taga Serbia halos akong mga kauban diri. Halos mga tigulang na kay dugay na sa company. Tapos baklayon na namo paingon sa among accommodation. So ngitngit kaayo no, kay gabii na ni siya, alas 10 na ni siya sa gabii. So baklayon na namo, mga 15 minutes ang baklay gikan sa among gitrabahoan paingon sa among accommodation. Actually pa duol na ni siya sa among accommodation. Tapos naay shortcut pero ngitngit kaayo didto, dili kay gaagi ang mga babae didto kay mahadlok sila. Usahay kay gaagi ko didto kay kung naa ko'y mga kauban nga mga lalaki, didto ra mi mag-agi sa shortcut. Pero naa man ni sila diri ra pud ko usahay, pero usahay kay didto ko moagi kanang magdali-dali ko kay maglaba pa ko sa akong uniform kay wala dili ay tala limited lang akong uniform kay dili biya.